Welcome back mga kabaryo sa ating Usapang Baboy and samahan niyo po ako ulit para muling kumustahin natin ang farm ni Ma'am Helen. Simulan po natin ang ating bisita dito sa kanilang mga pre-starter piglets. Ayan, so maiba naman, ano po. So ito po muli yung mga pinaglalagyan ng mga biik na bagong walay, ano po. So magstay sila dito for at least 1 month bago po natin sila ibaba sa kanilang growing pens. Ngayon po, makikita po natin na medyo punong-puno na naman ang mga biik dito sa farm ni Ma'am Helen, ano po. So actually, isa po ito sa nagiging problema ng farm na ito sa ngayon, ang kakulangan nga po sa kulungan. So ang nangyayari po, instead po na at least 1 month silang nag-stay dito, minsan po ay kailangan na silang ibaba ng mas maaga para po maiakyat naman yung mga mas bagong walay na mga biik. Although syempre po hindi natin talaga masyado pang nire-recommenda na ibaba sila kaagad kasi yun nga po medyo prone pa sila sa infection dahil mas mababa pa nga po ang resistensya nila laban sa sakit. Okay, so ito po yata yung medyo mas bata pa. And mukhang meron tayo dito mga bansot. So mukhang hindi na po ulit nakakapag-practice dito ng sorting. Siguro dahil na nga rin po sa kakulangan sa kanilang kulungan. Ayan, so meron din po tayo dito. And sabi nga po natin ay mas maganda ay nakahiwalay ang maliliit na mga biik. And ito po ay para mabigyan natin sila ng extra attention pa para makahabol. Okay, so ito po ulit ang mga buntis na inahin, mga gestating pens dito. And dito na po tayo. So muli po, ito ang building 1 and dito po talaga nagsimula ng pagbababoy si Ma'am Helen. So si Ma'am Helen po ay nagsimula sa pag-aalaga ng mga fatteners katulad nito. And nakailang grow pa po siya bago siya nagsimulang mag-alaga ng inahin. And ngayon nga po, ito na siya, 90 sow level na.
Wow!
And ito naman po yung kanilang mga replacement gilts. Ayan, so may bago na naman po tayong idadagdag sa mga inahin ni Ma'am Helen. Ayan, medyo multi-age po pala ang building na ito. So halo-halo po ang ating mga baboy, yung edad ng ating mga baboy. Okay, so ito po, gilts ulit. And mukhang ready for breeding na ang mga ito. Ayan, medyo malalaki na po sila. So isang practice din po mga kabaryo na magandang i-adapt lalo na kung medyo marami na ang inyong inahin ay palagi po tayo dapat merong naka-reserve na replacement gilts para anytime po na meron tayong mga inahin na kailangang ikal ay meron po tayo agad-agad na maipapalit sa kanila. So hindi po maapektuhan yung production natin ng mga biik lalo na kung may hinahabol po tayong numbers na kailangan nating i-produce. Ayan po, so ang gaganda na ating dumalaga dito, fresh na fresh at mga bagong ligo pa. Hindi ko lang po masabi na mabango.
And then aside po dito sa mga replacement gilts, meron na rin pong dinidevelop sina Sir Jimmy dito na mga barako. Ayan. So ito po, meron ulit dito mga fatteners. And ito pa. So mukhang hindi na po talaga natin nasusunod yung magkakaedad halos sa isang building lang. Medyo kulang po siguro talaga sa kulungan. So ito pa po yung isa pang barako na dinedevelop din. Kasi nagkal na po sila ng ibang barako and ito na nga po yung mga pamalit. Ayan. So siguro po yan ay mga 5 months old na. And then dito naman, meron po tayo ditong dry sow. And mukhang hindi siya kumakain. Ayan po. So konti lang ang bawas. And pag hindi po ito nakarecover, baka meron tayong isang inahin na mababawas din. So next po, diretso na tayo dun sa kanilang farrowing building. So eto na po muli ang kanilang farrowing building and medyo matagal-tagal na po mula nung huling bisita natin dito. And ngayon nga daw po, meron ditong dalawa na nanganak. So ito na nga po siguro yung isa. Ayan. And mukha naman pong marami. Last time po kasi nakikita natin na parang medyo lumiliit na yung litter size. So ito na po siguro nasa 12 itong biik na na-produce ngayon. And then ito rin po, bagong anak din ito. And nasa 11 po ang kanyang biik. So ito po mga inahin na ito siguro po ay nasa around 3, 4, 5 parities na rin naman. Ayan, ito din. Marami na rin pong biik. Sa atin pong mga inahin mga kabaryo, ang pinaka-prime po nila or pinakamaraming mga anak ay nasa 3rd, 4th, and 5th parity. So dyan po talaga normally mas mataas ang litter size ng ating mga inahin. Then ito, mga bata pa rin. Ayan, so nagtuturok na dyan si Rico and si Sir Jimmy ng iron. So ibig sabihin ito po mga ito ay 3 days na ang mga biik natin dito. Okay, so marami pong bata. Ayan po si Sir Jimmy and si Rico. Ayan po, parang nagtitinikling lang. Siguro magaling nang magtinikling itong si Kuya Rico. Okay, so ito po, Jectran Premium ang kanyang binibigay. Day 3 po yan and uulitin ng day 14. So ito pa po yung ibang mga biik.
And mukhang talagang mga bata pa sila. Pero ang maganda po dito ay yun nga, medyo mataas na yung litter size kumpara po doon sa huling bisita natin na 9, 8 lang ang pinapanganak ng isang inhin. So siguro meron din pong factor yung similya ng mga panahon na yun. So ito po, magaganda na, mararami na talaga ang mga biik. So nagkal na rin po sina Sir Jimmy ng mga barako dito. Eh, nakita naman po natin kanina yung mga replacement boars na gagamitin na nila. So medyo bata pa nga lang po. Ayan, so ito po medyo malapit-lapit ng iwalay. And siguro po nasa 6 kilos na rin ang timbang ng mga ito. Ayan, so ito po, maganda rin naman katawan ng inahin and kanyang mga biik. So kaunti lang po ang nanganak ngayon, walang 15. And ang target nga po natin dito ay dapat manganak ng 18 kada buwan. So ito po mga ito, mga buntis pa. So wala pa po mga biik yan. And then dyan po ang kanilang septic tank. Ayan. And ito naman po, wala talaga nakasampang inahin. So naka-downtime po yan. Importante rin po ang downtime ng ating mga kulungan.
Okay.
Ngayon, aside po sa pag-process ng mga biik at turukan sila ng antibiotic, ang ating po mga inahin ay kailangan din natin turukan ng antibiotic. So ito po, Bacterid ang itinuturok ni Sir Jimmy sa mga inahin na bagong anak. So dati po, Sustalin ang tinuturok ni Sir Jimmy. So ngayon po ay Bacterid na. Kasi dito po, nagpa-practice tayo ng antibiotic rotation. So every 6 months po, nagpapalit tayo ng antibiotic. So ayan. Kung dati po Sustalin ang itinuturok ni Sir Jimmy, so ngayon po ay Bacterid naman, 10 ml for 3 days sa mga bagong anak na inahin. Okay, so 6 months, yan po ulit ang gagamitin natin. Minsan po ang gamit natin dito ay amoxicillin LA, Sustalin LA, and then ito nga po Bacterid. So ayan, medyo tinatamad ang ating inahin. Pinatayo lang ni Sir Jimmy. Ayan po. So kaya tayo nagkakaroon ng antibiotic rotation ay para maiwasan po natin ang AMR.
Say what?
Ang AMR mga kabaryo, ito po ay isang napakalaking concern sa buong mundo na kung saan nagkakaroon po ng mga mikrobyo na nagkakaroon ng matinding resistance against po sa mga antibiotic. So ibig sabihin po, kahit bigyan natin sila ng mga gamot ay hindi po agad-agad sila namamatay. And ang tawag na po dito sa mga mikrobyo na may ganitong properties ay superbugs. So ito po ay mga mikrobyo na mahihirap na pong patayin kahit gamitan natin ng mga dati na po natin gamit na antibiotics. So ano po magiging resulta nito? Pwede po na mas humahaba ang infection or prolonged infection na kahit ginagamot natin sila ay hindi agad-agad sila gumagaling.
And mas mabilis pong kumalat ang sakit dahil nga po hindi natin makontrol yung bacteria or virus or kung ano man yan. So talaga pong malaki ang epekto nito, lalo na po kung magkakaroon ng mataas na mortality ang ating mga farm. And syempre po, kung hindi agad-agad natin sila magamot doon sa mga normal na antibiotics na gamit natin, gagamit tayo ngayon ng mas matatapang na gamot. And ito pong mas matatapang na gamot, syempre ay mas may kamahalan. So ang cost po ng treatment sa pagpapagaling sa ating mga alagang baboy ay tataas din. So mas tataas po ang ating production cost, bababa ang performance, lalo na po kung meron po mga mortalities na mangyayari sa ating mga farm. And ang mas masama po dito ay hindi lang ito sa hayop. So human concern din po ito, kahit po tayo mga tao ay apektado din sa AMR.
Oh no!
Although komplikadong usapin po ito, pero pag-usapan po natin ang judicious use of antibiotics. So basic lang po para at least meron tayong alam at hindi tayo makakontribute sa development ng AMR.
Okay.
So una po is accurate disease diagnosis. Alamin po natin kung ano talaga yung sakit na tumatama sa ating mga baboy or sa ating mga alaga para alam din po natin kung ano yung mga tamang gamot na ibibigay natin. Dahil kung tama po ang gamot na ibibigay natin, mas mabilis natin na matitreat ang isang sakit. For example, kapag may greasy pig disease, ang antibiotic of choice po natin ay penicillin-based antibiotics. And kapag naman po merong mga swine dysentery or ileitis, ang drug of choice naman po natin dyan ay tylosin or tiamulin. So meron po ang Vetracin Gold ng ganyang antibiotic. Next po is proper administration. So alamin po natin ang tamang dosage at tamang duration ng gamot. Kapag sinabi po na 1 ml per 10 kilos, ibigay po natin yung saktong amount ng gamot or ng antibiotic na dapat natin ibigay. So mas okay pa po para sa akin na magsobra ka ng kaunti kumpara po sa magkulang ka sa dosage. And then duration, ano po, gaano katagal ang mga gamot na ibibigay. Normally po, merong mga antibiotics katulad po ng Bacterid na 3 to 5 days ang pagbibigay. And then meron din po mga long-acting preparation katulad naman ng Sustalin LA na good for 3 days na ang isang injection. So uulitin na lang po after 3 days mula dun sa unang injection. So importante po na alamin po natin yung mga antibiotics na binibigay natin and ibigay po natin ng tama. Then next po is antibiotic rotation. So katulad nga po ng ginagawa natin dito sa farm ni Ma'am Helen, every 6 months po ay nagpapalit tayo ng antibiotic. Dahil kapag po ang mga mikrobyo ay na-expose na ng mahabang panahon sa isang klase ng antibiotic, posible po mag-develop sila ng AMR or resistance nga po dun sa antibiotic na yon. So mas maganda po mag-rotate tayo ng antibiotic kada 6 months. Kung kayo po ay laging gumagamit ng Penstrep pagkatapos manganak ng ating inahin, pwede nyo na pong palitan yan ng ibang klaseng antibiotic naman katulad ng Sustalin LA, Amoxicillin LA, or Bacterid.
Then last po para sa discussion natin ngayon ay observe proper withdrawal period. Nakasulat po yan sa lahat ng mga antibiotics na binibili nyo kung gaano po katagal yung withdrawal period. So ito po yung kung gaano tumatagal yung gamot dun sa karne ng ating mga baboy. So kung kayo po ay nagbigay ng antibiotic at may withdrawal period ang gamot na yon ng 14 days, so ibig sabihin po mula doon sa huling araw ng paggagamot nyo ay hindi nyo po yan pwedeng kainin sa loob ng 2 linggo dahil meron pa nga pong gamot doon sa karne. And dito nga po mas pumapasok yung human concern dahil for example kung kayo po ay kumakain ng mga baboy na lagi may amoxicillin sa karne, kayo po ay magiging resistant na or yung mga bakterya sa katawan nyo ay magiging resistant na sa amoxicillin. So kung kayo po ay nagkasakit at amoxicillin po ang ibinigay sa inyong gamot, ay posibleng hindi na po kayo gagaling sa gamot na ito.
Oh no!
Ayan po. So meron pang tuturukan si Sir Jimmy dito and katulad nga po ng nabanggit natin mga kabaryo, tulong-tulong po sana tayo sa pag-iwas sa AMR po or antimicrobial resistance.
Okay.
Ayan. So tuturukan din po ito at medyo tamad tumayo. Kaya ayan po ang tapik ni Sir Jimmy. May kasamang gigil. So katulad po nitong Bacterid na ibinibigay ni Sir Jimmy, 1 ml per 20 kilograms po yan. Kaya ang ibinibigay niya po ay 10 ml. So approximately nasa 200 kilos na po ang mga inahin nito. Then ito po mga ilang inahin dito ay since third day na po mula nung pagkapanganak nila. So baka ito na po yung last na pagbibigay ng Bacterid ni Sir Jimmy. So 3 consecutive days po na ibibigay ang ating Bacterid sa mga inahin na bagong panganak. So yan po muna mga kabaryo ang ating video ngayon. So hopefully po ay meron tayong natutunan at makatulong sa ating pagbababuyan. Okay? So shoutout na po sa ating mga kabaryo. Pagbati po, Buhay Abroad Bisdak, Sir Villalobos Oriola, and Sir Mark Lester Obilio. So thank you po for watching and sa lahat po ng ating mga kabaryo, maraming maraming salamat po sa patuloy na suporta at tiwala sa ating channel and palagi po tayong mag-iingat.
Usapang baboy na may katuwaan, pampasaya ng Pigrolac.